Nalumping og dili na makadagan ang usa ka S U V human kini mabanggaan sa usa ka kotse pasado alas otso sa gabii Hunyo singko sa National Highway, Hadano Park, Purok Malipayon, Barangay Labangal, Gensan. Matod pa sa driver sa S U V nga si Eros Balila, nagparking siya sa nahisgutang lugar tungod aduna pay gipalit ang iyang asawa sa usa ka convenience store. Nakuratan na lang kini dihang milagubo na ang likod nga bahin sa iyang sakyanan.
Ah, nakaparking ko dire unya habang nipalit akong asawa og anak, may na lang wala akong anak dire sa sulod. Gikalit mig bangga, gikalit kog bangga na ako sa sulod. Actually, ah niambak ko ba? Pag kung wala ning poste na ni, diretso ko didto or basi ni balintong nako, wala ko kabalo kay kusog yung impact. Ingon sa mga driver gay na dito sa mga dito sa mga tricycad, dito pa lang daw sa unahan, naga crossing crossing na daw yung ano, naga serve serve na daw siya.
Sumala sa mga nakasaksi sa maong insidente, layo pa, nakita na matod pa niya ang driver sa kotse nga nagaikis-ikis sa pagpadagan.
Ah, kanang kuan, kanang kotse nga Vios man siguro na, hubog ang driver, tigulang. Didto pa lang nadaan ang kotse, naga sigsag-sigsag na daw dagan ana. Tapos tong mga kauban ako nga driver dito, hapit pa maigo. May gay nakaatras sila, nya na may nagparking diya mao na naigo.
Base sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit Gensan, ang kotse nga gimanehoan sa nagpangalang Francisco Martinez gikan sa direksyon sa Apopong ug angkas niini ang iyang sais anyos nga apo nga lalaki. Sa among pagpakighinabi kang Francisco Martinez nga nagdumili namo atubang sa kamera, giangko niini nga lango siya sa ilimnong makahubog ug nakatulog matod pa kini samtang nagmaneho, rason nga nabanggaan niya ang S U V. Gidala sab sa ospital ang iyang apo human maangol tungod sa kusog nga impact sa bangga. Sa karon, gipang-impound na sa T E U ang mga sakyanan nga nalambigit sa maong insidente. Samtang pagka alas nuwebe kuwarenta y singko sa gabii sa susamang adlaw, nahagba sa semento ug nagkadugo ang ulo sa usa ka motorista human kini mabiktima sa hit and run sa National Highway, Purok Lanoy, Barangay Kalumpang. Ang biktima nailhan nga si Janek Sabuya, twenty-four anyos, residente sa Purok Pandian, Barangay Labangal.
Kakita na ko dira, ma'am, ganda ang motor. Kay tong iyang kawaswas nagkuan man daw nag murag may nagawas nga ano ba sa crossing ni pagawas yung isa ka motor pero nakasibat to. Ato nasa nadamay gani nadamay siya mo to nga wala pa siya helmet. Dugo-dugo iya ulo eh. Eh kusog-kusog kusog yang ano brake, kusog yang brake. Lagpot siya, nalagpot siya diya.
Gikan mi didto sa may ano, highway dire sa may Riavin, tapos panawag dire nag-overtake sila. Tatlo na sila ka motor, ma'am, then wala pa gyud mga helmet. Then first pag-agi nako diri, nakahigda na siya, then ano pa man karang murag unconscious pa gud siya, ma'am. Then gidulan nako siya nako nga dili pag dili siya siya magbangon.
Then naman na siya mga kauban, ma'am, pero wala na ko ka kuan, wala na ko kabalo kog unsay mga sabay, pero tulo na sila ka ano nagkuyog pa kuan, pero medyo kusog gid ang dagan gid, ma'am.
Temporaryo nga gihold sa T E U ang motorsiklo sa biktima ug padayon pa nga gipangita ang nakabangga kaniya. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Enami Mugpon, Brigada News.